Good morning.
Daw.
Kasama ko ang apo ko, guys. Andito lang kami sa bahay namin. Ilalabas muna namin yung mga alaga kong kambing, guys. Ito sila sa silong ng bahay. Dito ko sila nilalagay paggabi. Ayan oh.
Ay, balhin na bala.
Tatlo lang yan sila, guys. Puro may tig-isang anak. Dito ko sila nilalagay paggabi sa silong ng bahay. Ito yung bahay namin, guys, oh.
Do.
Ay.
Balhin na bala.
Balhin na.
Ehe.
Ito yung apo ko. Siya lang daw eh, dadalhin sa damuhan ng kambing. Ayan oh.
Ehe. Ehe. Ehe ko.
Okay guys, thank you for viewing.